Good afternoon guys. Dito na naman tayo sa farm guys. Yan yung kabuuan ng farm ko guys. Yan, maliit lang siya. Pero hinati-hati ko kasi maraming mailagay. Marami akong alaga. Ayan na yung pabo oh. Ayan si pabo. Ayun oh. Yung ginya. Yan, may ginya ako. Ayan yung kubo ko guys. Maliit na kubo. Ito guys yung mga pato. Ayan. Nasa labas sila. Kasi doon may tubig doon. Pinaano ko doon sa tubig. Pinapaligo doon sa baba ng pispan. Punta muna ako dito sa baboy. Sa baboy-baboy ik. May mga gulay din ako guys. So, ayan, tumubo na guys. Ah. Ayan, sitaw. Ayan. Okra. Okra yan guys. Ayun doon isa na naman dyan. Sayote. Ayan. May sayote ako dyan. Tsaka doon, dahon ng sibuyas. Tumubo na rin. Ayun doon oh. Dik Dik! How are you, Dik Dik? Ito guys, yung mga baboy na to guys. Oh. Ayan. Malamang baboy na siguro to. Biik pa to dati. <laughs> Naging baboy na. So, ayan sila guys. Oh. Pwede na malitson guys. Pero magtira ako dito guys para gawin kong inahin. Yan. Yan yung gagawin kong inahin. Ito, ito, nakahiga. Tumae na. Dito na ako guys. Kakalinis ko lang sa bahay nila tsaka pinaliguan ko. Madumi na naman. Dito sa fish pan guys. Tutur ko kayo sa fish pan. Maraming tanim na itong ano ko guys. Farm na to. Ayun guys yung fish pan ko. Kaso binaha siya. Naanod yung iba, may natira pa, konti na lang. Sayang. Ay, wala tayong magawa. Nandyan na. Nangyari na. Tsaka dito, may balon dito. Yan yung pagkukunan ko ng panghugas sa baboy. Ito.
Yan. Yan o. Yan yung balon guys. Hmm. Yung fish pan na yan, galing yan dito yung tubig niya. Diyan, walang, wala na mga bahay dyan guys. Hmm, wala na. Malayo sa, malayo sa kabahayan yung farm ko guys, kasi baka may magreklamo pag nangangamoy, kaya nilayo ko yung mga alaga ko. Ayan, may pakwan din ako dyan. Tsaka yung melon na ano, kulay orange. Yan, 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 yan. Ah. Yan. <clears throat> Maraming tanim. Tsaka doon, pag nalinisan ko din yun, taniman ko ng mani at tsaka mais. Yun doon. Puntahan tayo doon sa ano guys. Doon sa mga alaga kong manukins. Manukins. <clears throat> Hi mga itik-itik. Dito sa amin guys, itik tawag niyan. Pato sa Tagalog. Bisaya kasi kami guys. Southern Leyte kami guys. Yan. Mga heritage chicken. Yan, Rhode Island Red. Ayan yung guardia ko dito guys. Yan, dalawa. Sinira nila yung ginawa kong kulungan sa manok. O yan, sinira nila. Silang dalawa ang salarin. Ito ang ginya at saka pabo. Hi ginya. Hi pabo. Ayun guys, yung pabong dalawa, isa lang ang napisa sa sisiw na. Ay, dalawa pala. Kanina napisa. Ay, kahapon. Tapos, pinakawalan ko ngayon, ayan, namatay yung isa. Dalawa lang sila. Namatay isa yan, alam natira. Nabasa kasi yan sa bagyo guys, yung itlog, kaya maraming hindi napisa. Ayan yung Rhode Island. Ito nang nangyari sa ano, daming saging nasira guys, oh. Dahil sa bagyong Tino. Tino. Hi mga Rhode Island. Ay mga Rhode Island, iba-iba pala yan. Black Australorp, um, Sussex, Rhode Island Red. Ayan sila.
Yan, native lang yan guys. Pero pangsabong ang lahi niyan guys. Ayan siya. Ayan yung mga lalaki na ano. Yan, may sakit yan guys. Kaya kinulong ko guys. Ayan oh. Si Rhode Island Red. Nagluluha yung mata niya. Paubos na yung tubig niyang gamot. Ginagamot ko siya guys. Ayan. Kasi mga hawa. Ito guys, yung ano, Buff Orpington. Ang laki niya guys oh. Oh. Grabe ang laki niya. Oh. Say hi, Orpington. Oh, ang laki niya guys. Mahal yan. Manok na yan. Ayan yung mga puti ko guys, nangitlog na. Nasa seventy percent na yata yung itlog nila. Ito bagong gawa ko na ano guys. Uh, dapuan nila pag natulog sila. Yan, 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 yan. Yan sa palay ko. Atras. <clears throat> Atras konti. Yan, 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 yan. Yan. D I Y ko na ano sa ulan guys. Alulod. Ayan yung itlog nila guys. Oh. <clears throat> Yan. Itlog ng mga Rhode Island. Brown egg. Oh. Nasa ilalim na. Ayan. Ayan guys. Bago pa yan kasi ginao bago kong gawa. Tatlong araw pa lang yata yan natapos. Doon yan sila sa ibabaw dati. Kaso madalas umulan dito, maputik yung itlog. Ang daming lilinisin lagi. Kaya nilipat ko sila dito, hindi pa nila kabisado. Yung iba hindi pa kabisado. Ayan yung sa pabo guys. Oh. Hindi na pisa. Ayan sila. Ayan oh, hindi na pisa. Marami. Yung iba na nabulok na, nabasog na yung iba, pumutok. Sayang. Nabagyo kasi yan. Yung ginawa kong ano. Kasi gusto ko niyan dati yung dito, nilagyan ko ng net. Ayaw talaga nila. Diyan sila umitlog talaga kahit anong pilit kong kung babalik at babalik talaga sila dyan. Kaya yun, wala na akong nagawa. Nasira. Sayang.
Parang meron doon sa damuhan yung itlog nila, yung iba hindi ko pa kabisado na kung saan mangitlog. Silipin ko muna kung <clears throat> ayan guys, oh, yung native lang yan guys, oh. Paparamihin ko rin yan dito para may pangkatay sa, kasi yung hiri, ay itong ano, mga Rhode Island para paitlog yan, may mga order ako niyan. Hindi ko pa masuplayan yung ano kasi kunti pa lang yung ano. Yung iba kinakancel ko na yung order ng brown egg. Table egg yan guys. Meron ding nagpa ano, fertile egg. Kaso inanuhan ko muna. Yan, dito ko, dito yun sila dati guys. Yung mga heritage chicken ko guys, free range. Dito yun sila dati. Yan, kalbo na. Oh. Kinakain nila yung mga damo. Yan, kalbo na. Silipin ko rito baka may mga itlog dito. Yan, di na gaano makapal yung damo. Dati ang kapal-kapal ng damo dito. Dito kaya may mga naumbok na damo. Baka meron. Wala. <clears throat> Ayun oh, meron. Ayun oh. Kung saan saan lang nangitlog yung iba. Oh, ayan. Oh. Hindi pa kasi nila natuntun yung ano. Kahit tinuturo ko na sa kanila doon, <clears throat> ayaw pa nila. Yung iba, doon na, nangitlog na. Yung iba, ayaw pa. Kaya ito, dito sa damuhan. Yan dyan, silipin ko. Ikot na ako kasi may bakod dyan eh. Para sa ano yan, pabot sa kaginya. Kaso, mababa lang yung bakod. Hanggang dibdib ko lang kaya naiko, nalipad ng manok. Medyo makapal-kapal pa damo doon. Alam nilang pwede pa maitlogan doon siguro. Puntahan ko lang kung meron ba talagang itlog. Sayang pag hindi makita. Masisira lang. Yan guys. Yung mga white egg ko guys. Babalikan lang yan mamaya guys. Itutour ko rin kayo dyan. Ayan, sira na yung bakod sa ilalim ng ano, kubo ko. Los, sinira yung dalawa. Yan guys. Ito guys si Muchi. Muchi. Si Jack Jack. Hmm, Jack Jack. Yan, mag-inayan sila guys. Si Jack Jack yung anak.
Oh, ah. Ginerger niya na guys. <laughs> Ginerger na yung manok. Si Manukins. Silip-silip, hanap-hanap. Kung meron ba. Wale. Dyan oh. Kaso wala. Hindi pa sila nag-itlog dyan. Ginawa ko yan dyan para di ikalat yung itlog nila. Ayaw naman. Ayaw naman nilang itlogan. Ayun oh. Ito, nasa puno ng abaka. Okay, Tams. Dalawa. Dito wala. Wala na. Si Padir na yun dyan. Hindi na yata sila umabot dyan. Wala na. Okay guys. Punta tayo na ulit dun sa ano, mga white eggs. Yan lang yung kalakihan ng farm ko guys. So yan. May bakod yan. Tsaka dun sa kabila may bakod din. Kasi ito para sa pabo tsaka ginya lang to rito. Itik. Mm. Pinagsama ko na sila. Pato. Ano ba pinagkaiba ng pato tsaka itik? Kasi bibi naman yung isa. Ayan. Ipatong ko na lang to sa doon sa ano. Malinis na guys kasi tag-init na. Kahapon, mula kahapon mainit. Ngayon malinis yung itlog oh. Kasi umiinit na. Sisingit, sisingit, sisingit. Oh, sisingit. Ayan, sisingit sila guys. Susunod papasok. Ayan. Yan yung white egg oh. Nasa October to dito dumating guys. October four dumating sila. Pero nagsimula itong mag-itlog um, two weeks ago. Pero ngayon nasa eighty percent na yung itlog nila. Lagay ko muna to. Kasi mamaya pa ako mag-harvest. Pagkatapos na mag-feeding nila, ayun, mag-harvest na ako. Ayan yung itlog nila guys. Oh.
Kunti lang sila. Three sets lang. Tapos nabawasan pa. Namatayan ng lima na yung namatay. Dalawa nagkasakit, tatlo ang naipit dito. Ito sa cage na ito, yan, ganyan. Yung paa kasi nila yan, dyan. Pumasok. Dyan, yan, sa gitna ito, yan. Dito. Napasok yung paa nila yan. Pag nag-relax sila, napasok, hindi na matanggal. Tapos napak-apakan na ng kasamahan nila dito yung ulo. Pumasok. Nabaliktos yan. Ayaw ko sa Tagalog. Nabaluktot. Oo. Yun, natigok. Tatlo. Tapos dalawa naman namatay, nagkasakit. Kaya may, may nagkasakit na naman. O, ginagamot ko. Ayan. Silang dalawa lang yun dyan. Ito lang yung pinaglagyan ko ng gamot nila. Ayan. Kawayan. Ayan yung gamot nila guys. Ayan yung itlog nila. Oh. Nasa ano na yung itlog nila guys? Large na. Mga large na yan, di ba? Ayan. Hindi masyado mabaho dahil nilalagyan ko ng ipa ng palay. Yan yung itlog nila. Thank you, Noknok, sa mga grasya na ibigay nyo, mga Noknok. May pambili na tayo ng feeds nyo. Kasi nagkaubusan na tayo ng budget. Oh. Kaya tulungan nyo rin ako para sa pagkain nyo, di ba? Ah. Ito guys, oh. Jumbo. Laki. Hmm. Jumbo. Marami-rami, mag, mag-isang tray na din yung na-produce nila jumbo guys. Sa loob ng dalawang linggo. Ayan, mangingitlog yan. Ayan, ayan, ayan. Ayan yung itsura ng mangingitlog. Ayan. Ayan, oh. Tamang-tama. Ayan, ayan, ayan na. Umiiri na, umiiri. Ayun, nahulog na ang itlog. Ayun, oh. Hmm. Ay, mabasag. Hoy. Mm-hmm, mabasag pa.
Mm-hmm. Mm, pagod. Napagod siya sa kakairi guys. Oh. Thank you Noknok sa grasya mga Noknok. Bukas uli at saka sa mga sumusunod pa. Hindi pa sila lahat ng itlog guys. Nasa seventy percent pa ito. Mga it ng itlog seventy percent. Ito para mangitlog din yata yan. Pag nagkaganyan itsura, nangingitlog, mangingitlog yan mga yan. Mm-hmm. Mm-hmm. Yan, hindi naman gaano maano yung mga ipot nila guys. Nilagyan ko ng ipa. Kaya hindi masyado mabaho. Nagkanta-kanta nga ako dito guys kasi hindi masyado mabaho. Oh, nag-itlog din siya. Ayun oh, bago. Sa ilalim. Thank you Noknokin sa mga blessings niyo. Thank you so much. Okay guys, thank you for watching. Please like, uh, comment, and paki-subscribe na rin guys. Para tulong na rin guys. Pambili ng feeds ko guys. <laughs> Baguhan lang ako dito sa manukan guys, tsaka yung baboy ko guys. Nito lang, O F W ako guys. Uh, Kuwait. Na kaso nung nagkasakit ako doon na na-realize ko na ano, kailangan talaga mag-ipon para kung ano mang maipon ng pera mailagay sa tamang ano. Ewan ko rin ba kung tama na rin ba ito. Pinipilit ko rin lang na ano. Nakakapagod guys pero ganun talaga. Ay ay ay! Nakasalis eh. <laughs> Nakakapagod dahil malayo yung ano. Wala pang tubig dito, igib-igib pa. Kasi wala pang pambili ng tubig. Ito guys, pag naanohan na, sahuran ako ng YouTube guys, tulong na rin to. Malaking tulong na rin sa akin. Salamat. Thank you so much. Okay guys. Bye-bye. Salamat sa support nyo ha.